Sa madilim na yugto ng kasaysayan ng Imperyong Romano, isang panahon ang bumalot ng takot, pag-asa at pananalig, ang panahon ng pamumuno ni Marcus Aurelius Antoninus. Kilala si Marcus Aurelius bilang isang pilosopong emperador, tagapagsulong ng Stoicism at tagapagtanggol ng kapayapaan sa gitna ng digmaan. Ngunit sa likod ng kanyang mapagkalingang imahe sa pilosopiya, naganap ang isa sa pinakamalupit na pagsubok para sa mga Kristiyano, ang pag-uusig at pagkamartir ng marami sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang Roma noong ikalawang siglo ay isang lungsod ng karangyaan at kapangyarihan. Ngunit may mga lihim na komunidad na namumuhay sa ilalim ng anino ng takot. Mga Kristiyanong nagtitipon sa mga catacomb, nagdarasal ng palihim, at ipinapasa ang kanilang pananampalataya mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Sa panahon ni Marcus Aurelius, lalo pang tumindi ang pag-uusig sa mga Kristiyano, hindi dahil sa utos ng emperador mismo, kundi dahil sa walang tigil na galit at pagdududa ng lipunan at mga lokal na pinuno. Isa sa mga pinakatanyag na kwento ng mga martir ay ang kay Saint Polycarp, ang obispo ng Smyrna. Sa edad na 86, nahuli siya dahil sa kanyang pananampalataya. Sa harap ng korte, inalok si Polycarp ng pagkakataong itakwil ang kanyang paniniwala at maghandog ng insenso sa mga Diyos ng Roma. Subalit matatag ang kanyang sagot, "66 na taon ko nang pinaglilingkuran ang aking Panginoon at hindi niya ako binigo. Paano ko siya itatakwil ngayon?" Sa kabila ng kanyang katandaan, siya ay sinunog ng buhay at ang kanyang lakas ng loob ay naging inspirasyon sa marami pang Kristiyano. Kasabay ni Polycarp, maraming iba pang martir ang nag-alay ng kanilang buhay. Sa Lyon, isang lungsod sa Gaul, sumiklab ang matinding pag-uusig noong 177 AD. Dito, tinipon at ibinilanggo ang mga Kristiyano, kabilang ang isang batang babae na si Blandina. Sinasabi ng mga saksi na sa kabila ng paulit-ulit na pagpapahirap, nanatili siyang matatag, laging inuulit, "Kristiyano ako at walang kasamaan sa amin." Sa huli, siya ay isinabit sa isang poste, ginawang pagkain ng mababangis na hayop at pinatay. Ang kanyang katatagan ay naging simbolo ng pananampalataya sa gitna ng matinding pagsubok. Sa bawat sulok ng imperyo, mula sa mga malalaking syudad hanggang sa mga liblib na probinsya, may mga Kristiyanong hindi pinansin ang banta ng kamatayan. Ang ilan, tulad ni Justin Martyr, isang pilosopo na yumakap sa Kristyanismo, ay sumulat ng mga apolohiya upang ipagtanggol ang kanilang paniniwala. Nagpunta siya sa Roma, nagharap sa mga matatalinong tagapagtanggol ng paganismo, ngunit sa huli ay nahatulan ng kamatayan. Hindi niya tinakwil si Kristo kahit pa alam niyang kapalit nito ay ang kanyang buhay. Ang mga martir sa ilalim ni Marcus Aurelius ay hindi lamang mga pangalan sa kasaysayan.